Hi, good morning once again. So nandito tayo ngayon, no, kung saan uh, itong uh, tubo ng uh, kapatid ko ay uh, pinuntahan namin para ma-check kung uh, saan yung mauuna ma-harvest. So siyempre mag-harvest na ng tubo ngayon. Siyempre uh, start na ng uh, milling ngayon at uh, marami na tayong nadaanan kanina nang na, nagtatapas na. So ito yung uh, mauna na area niya. Pag natapos sa harvest to, pera na. So ganun po kabilis yung uh, pera sa tubo, no? At uh, itong uh, pagtatanim ng tubo, hindi kagaya ng uh, mga ibang mga tinatanim na tuwing magtatanim mag-uumpisa uli, kagaya ng mais, palay, no, uh, kasaba. Ito pagka nagtanim ka, so palilinisan mo lang at uh, maintenance. So tuloy-tuloy na naman na uusbong uli, no? Hindi ka nang uh, mag-uumpisa uli na magtanim. So alam naman ninyo ang tubo, no, ay uh, ito dito nanggagaling yung asukal, no? Ang asukal, lahat po ng uh, sa majority sa ating pagkain ay uh, ginagamitan ng asukal, no? Kagaya ng mga inumin na yan, ng mga soft drinks, no? At uh, mga pagkain na halos uh, lahat ng kinakain natin, no, na ano ay nahahaluan ng asukal, no? So natatanaw rin natin dito sa area na ito kung saan uh, yung sentral, no? At uh, malapit na malapit lang yung sentral dito. Halos nakikita rin natin yung sentral diyan. Thinking, ano, mga iniisip na mga tao dito. At uh, maganda rin yung uh, ano, maganda rin yung kita sa pagtatanim ng uh, kasaba, pero yun nga lang ang mahirap, napakalayo ng kanyang uh, uh, ano no, uh, kanyang uh, kumpanya, no? Napakalayo kung saan mo i-deliver yung kasaba at maraming proseso pa. Uh, bukod sa maraming proseso, pagkatapos mo mag-harvest, tanim na na naman. Uh, majority sa uh, bayan nito, no, ng uh, Matalam ay uh, ito yung uh, dito sila umunlad ang buhay dito sa pagtatanim ng tubo. Puntahan namin tong farm, no, itong tubo, dahil nga siyempre uh, start na ng uh, milling ngayon. O eh, titingnan natin kung uh, saan banda mauna mag-harvest. Ayan. So, hirap, di tayo makakuha ng magandang video. Ayan.
O, ito po yung uh, mga buhay-buhay dito sa probinsya, no? Kung saan at uh, majority sa lugar na ito ay uh, ito tubo yung uh, kabuhayan dito. No? Meron din uh, mga malalawak na palayan, pero mas majority yung tubuan. Kita po ninyo, mula kanina binaybay natin ay puro tubo. Ayan. Yan po yung uh, mga tubo na malapit ng uh, ma-harvest. Uh, itong uh, harvest na ito ay uh, makukuha na ito, ma-harvest na ito, itong mga tubo na ito. Pero hindi akin yan ha, at uh, pinapakita lang natin yung uh, kabuhayan dito sa may Mindanao, no? Uh, malalawak na tubuan, mga malalawak na palayan. So yan yung uh, kabuhayan dito, no? Kung saan at uh, marami, maraming uh, mga kabuhayan dito. Nandiyan yung uh, rubber tree, no? Nandiyan yung uh, oil palm, no? Madadaanan natin mamaya yung uh, isang plantasyon dito sa lugar na ito na oil palm, kung saan at uh, nag-uumpisa na rin silang uh, mag-harvest, no? Ayan po, at uh, nagtatapas na dito, no? Kasi umpisa na ng uh, pagtatapas dito. Yan yung uh, uh, kababayan natin, no? Na hanap buhay ay ganito. Uh, lahat naman ng uh, produkto, no, nahahaluan ng uh, asukal. Kaya uh, itong uh, tubo na ito, no, kaya lahat ng produkto na ating kinakain ay uh, hindi nawawala yung uh, ano, asukal. No, ayan po, no, ayan.
Sige, sabay sabay. Wala.
Ayan, nambay. Ayan.
Oh, kenapa? Ah. Ayo apa kami ron dito eh. Tapos na sekolah.
Oh, ito naman yung uh, plantasyon ng ano, no, plantasyon ng uh, oil palm. Yan po, no, nakikita po ninyo. Oh, malawak rin yung uh, oil palm na ito.
Oh, bako-bako pa yung uh, karsada natin, no. Mga ito naman, mga bagong usbong. So next uh, harvest na ito makukuha. Ayan. Ayan yung uh, ating ano. Ayan, uh, hindi na na natin. Dito pa rin tayo sa malawak na plantasyon ng oil palm, no. Ayan. At uh, dito naman, itong uh, malawak na tubo, no. Ayan. Pero madamo pa, no. Oh, wala namang problema, no, dahil nga gumagamit na sila dito ng pamatay ng damo. O, ini-sprayan lang yan. Lahat ng uh, damo na yan ay uh, mamamatay. Pero itong plantasyon ng uh, oil palm, no? Oh, nag-aabono rin pala dito sa oil farm na ito.
Kami na so pinamay na may.
Yan. So, ini-spray rin nila, no? Yung uh, meron din silang uh, pang-spray dito. Uh, pamatay ng uh, ano, pamatay ng damo. Kaya nakikita ninyo, no, na medyo uh, malinis sa ilalim. So, yan po yung uh, bunga ng oil palm, no. So, malapit na tayo sa area namin, no. Saan at uh, titingnan natin kung uh, ito ay pwede nang uh, harvest, no. Kung saan banda mauna itong uh, ating uh, harvestin. Ayan. So, binakura na rin to, no? Nakikita po ninyo. Siyempre, marami pa rin mga pakawala rito na hindi nakatali na mga hayop. So, uh, pumapasok dyan, kinakain yung tubo, no? Dahil matamis. So, banda dyan, nakikita po ninyo yung parang niyog dyan. Oil farm din ng plantasyon dyan. Ang uh, Mindanao, ay uh, maraming produkto, no, na pwedeng uh, itanim dito. Diyan yung uh, rubber tree, oil palm, palayan, mais. So halos uh, lahat ng produkto ay uh, pwede dito nga itanim, no. May kasaba. So tumigil yung mga tao dito magtanim ng kasaba. Siyempre malayo yung uh, ano dito, no, marami, malayo yung factory dito at uh, yung kasaba. So pagkatapos mong uh, harvestin, So mag-umpisa uh, ka na na naman, no? Hindi kagaya ng uh, tubo, uh, pagkatapos mong harvestin, so lilinisan lang at uh, tutubo uli at uh, maintenance na lang yung uh, kailangan. Ayan po, uh, yung uh, natatanaw natin dyan, oil palm po yan. Oh, patagtag din yung ating, uh, ayan, oil palm po yun, plantasyon rin ng oil palm. So malawak pa yung uh, area dito, no, na walang tanim. Ayan. So malapit-lapit na rin tayo sa ating pupuntahan. Ano ba ito, boy?
Hindi.
So ito yung karsada na itong binabaybay natin na yan. O kailangan lang talaga service mo dito kay uh, four by four, no? Kaya nga siyempre mga malulubak na daan. Oo, oo, oo. Ito, uh, nag-umpisa na rin silang uh, mag-aararo dito. Ah, papalitan nila.
Ini bejoko niya.
Adi, ha?
Pagablian.
Ah, kaya naman siya ni kuha na ibang gamitan san?
Hmm. <laughs> Ano pagablian na bejoko?
Oh, where, masa pe, pe, pero ako na kuha na niya minatuwa.
Wah. Ada kumpanya main
Ah, kaya pala eh, sa malaking kumpanya pala ito eh, bakit uh, napakaliit ng ano, oh? Oo, konti lang yung mga ano niya. Ah, pati spray na na.
Wah.
Oh, yan po, at uh, ginagardinan sa ilalim. Pero, oh, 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 so, dalawang uh, malalaking traktor, ano, nakikita natin dyan. Oo, nahirapan yung ating uh, sasakyan. So, pahirap yung uh, nadaanan.
So, makakatama pa sa? Ha? Ilay pa ba? <laughs> Narato.